So dito guys, ipikwa na ako. First game. So nagtank ako dito para sa kapatid ko. Kasi mag-AMM daw siya. Magkakaliyasan ako guys, kaso naban heist naman oh. Kaya ang ginamit ko na lang dito ay Tigreal. So dito guys, di ko alam na na-open ko pala yung microphone ng ano guys, recorder ko, kaya marinig niyo yung boses namin ng kapatid
Kuya, kung maigo lang nako ni sa second skill ang bani. Wala jud ni.
Ata, dili sila.
ko.
Uy, ipos na ko ni boy. Ay, naraboy. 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 Ito na boy. Ito na hinihintay ng ating kalapiriyan boy. Oh, ali boy. Kaduol mo, kay kaduol mo. Kaduol lugar mo. Ha?
May gani kabalo mo retri.
Makabalos ko ninyo ron. Hali mo. Hali, giduol gido. Giduol gido. Giduol gid boy, giduol gid boy. Oh, oh, hali ta, hali ta. Kaya ni hali mo. Yati.
Wala ko nimo giapil sa imong conceal.
Ali. Ali, nag-apil te ka eh, naigo lang ka sa skill. Oh.
Grabe na pani.
Oh, gisabay ka board, board. Oh. Oh. Hali, iduplikiran ko ni Id.
Ay na. Patay na ni.
Grabe kayo, wa ko gipasis. Oh, op, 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 op. <laughs> Huli ka, boy.
Nice!
Huli ka, boy.
Ano? Huli lamok pa niyo.
Likiran ko ni.
Mas lamok pa niyo.
Likiran ko ni Bird. Yati balik mapatay basta ipos lang.
Push lagi na.
Easy. Ganon ka mag-tank. Ha? Ganon ka mag-tank, boy. Ikaw, awata ko mag-tank ikaw. Ayun na paggatot. Ayun na paggatot. Eh. Awata ko nga to ka dapat, ha? Hmm? Ano, malakas ka? Ano, asan yabang mo, boy? O, sinong MVP? O, win streak na ako. Sinong MVP? O, siyempre ako. Oh, kung di ka MVP, ako to MVP. Tama, tama.
Dito guys, inisto ko yung Fanny at nagulat ako kasi magaling pala to guys. Skinner pa tapos win streak. Kaso nga lang yung iba classic. Pero magaling to guys, solid. So by the way guys, bukas ko na gagawin yung ano guys. Bukas ko na i-continue yung laro. Or siguro guys maya kasi kaninang umaga ako naglaro eh. Maganda naman yung laro guys, kaso nakakagalit, nakakainit ng dugo, kaya hintayin niyo yung post ko guys. Maya ko ipopost yung pa-legend ko. Okay. Salamat sa panonood.